Sagutin natin itong tanong ni ate. Hello po. Ask lang po, if pwede po ba ang i-refill ang pigment ink? Thank you. Ano po ba ang iyong printer? Or same po tayo ng H P six eighty-two ink cartridge? If yes po, based lang po sa aking research, ko kung same tayo ng ink cartridge six eighty-two black cartridge na ay gumagamit talaga ng pigment ink. While ang colored cartridge naman ay gumagamit ng dye ink.
At kung
Yung tanong is, pwede ba i-refill ang pigment ink if ang printer is for dye ink? So itong sagot ko is base lamang sa aking pagre-research. Pwede technically, pero hindi recommended at may possible na risk. Kasi ang dye ink is mas watery siya compare sa pigment ink na mas makapal at mas solid particles. Ang dye ink is mas madaling ma-absorb sa papel pero mas prone mag-fade. Samantalang ang pigment ink ay mas waterproof at fade resistant pero hindi ganon ka-absorb ng papel tulad ng dye. Kung ang printer mo is for dye only, pwede mong lagyan ng pigment ink pero it may cause head clogging risk. Means, mas malapot ang pigment kaya mas madaling bumara lalo na kung maliit ang nozzle design ng dye printers. Pangalawa, color mismatch. Hindi magiging pareho ang output color kasi iba ang formulation. The last is warranty void. Ibig sabihin ng warranty void is mabovoid ang warranty kapag gumamit ka ng ibang ink na hindi recommended or hindi O E M. Means original equipment manufacturer, lalo na kung ibang type ng ink ang gagamitin. Sa warranty term ng mga brand tulad ng H P, Canon, Epson, Brother, nakalagay na dapat O E M ink o compatible ink type ang gagamitin. Bakit? Kasi kapag nasira ang printhead o ink system dahil sa ibang ink type, pwede na lang i-declare na user-induced damage. Kaya hindi nila sasagutin ang repair. Pero kung tapos na ang warranty mo, wala ka nang talo kung gusto mong mag-experiment ng pigment ink sa dry printer. Basta handa ka sa risk ng clogging at kailangan ng mas madalas na cleaning. Take the risk ba?
Disclaimer, wala akong masyadong alam sa mga ganito. Itong share ko ay galing lamang sa internet. Kung sakaling meron kayong alam sa mga ganitong tanong ni ate, comment down below. Lang, sana nakatulong ang ating video. At kung may katanungan kayo, feel free to comment down below. Thank you! Bye-bye!